Alam mo yung nakakainis pero nakakatawa? Yung sinasabi ng mga babae na red flag daw yung ganitong lalaki, pero siya rin yung hinahabol, binabalikan, at hindi makalimutan. Kung titignan mo, parang wala namang logic, pero kung iisipin mo ng malalim, may psychology at may human nature talaga na gumagana dito. Sa video na to, pag-uusapan natin yung limang klase ng lalaki na sa mata ng karamihan, delikado, hindi boyfriend material, o tipong pangpasalang ng oras, pero sa totoo lang, sila yung madalas nagiging unforgettable para sa mga babae. Hindi ito para gayahin mo lahat ng red flags na to, kundi para maintindihan mo paano gumagana ang dynamics sa attraction. Kung lalaki ka, matututo ka kung bakit may mga kalalakihan na kahit sabihing toxic, sila pa rin ang habulin. Kung babae ka, baka makarelate ka at matauhan sa kung bakit minsan nahuhulog ka sa ganitong uri ng tao. So tara, simulan na natin. Unang uri, ang laging misteryoso. Ang unang uri ng lalaking tinatawag na red flag, pero laging hinahabol ay yung misteryoso. Yung tipong tahimik. Hindi lahat binubunyag, parang laging may tinatago. Kung sa pelikula, siya yung karakter na hindi mo mabasa kung bida ba o kontrabida. Bakit siya nakaka-attract? Simple. Curiosity. Ang utak ng tao programmed para hanapin ang sagot. At kapag may isang taong parang puzzle, gusto natin siyang i-decode. Ang lalo na may tendency na ma-attract sa mystery kasi nagbibigay ito ng excitement. Yung hindi nila alam kung anong susunod na mangyayari, kung anong totoo sa likod ng mga salita, at kung ano pa ang hindi niya pinapakita. Kaya minsan kahit sabihin ng babae na ayoko sa lalaking walang kwento, mapapansin mo na siya rin ang tinatawagan, tinetext o in-stalk sa social media dahil yung kakulangan ng impormasyon nagiging hook mismo para hindi sila makabitaw. Ngayon, ano ang downside nito? Ang sobrang pagiging misteryoso, minsan nagiging manipulative. Kasi kung hindi mo binubunyag ang sarili mo, kontrolado mo kung ano lang ang nakikita ng iba. At dito pumapasok ang red flag. Pero tropa, ito ang real talk. Kung lalaki ka at may natural kang aura ng pagiging misteryoso, hindi mo kailangang abusuhin. Gamitin mo para magtira ng kaunting thrill, pero wag mo gawing dahilan para hindi ka maging totoo. Tandaan, ang tunay na confidence ay hindi lang yung kaya mong magtago, kundi yung kaya mong magpakatotoo kung kinakailangan. Pangalawang uri, ang alpha na medyo mayabang. Ang pangalawa, yung alpha male vibes. Confident, leader type, mayabang ng konti, minsan pa nga arrogant. Sa mata ng babae, red flag to kasi parang controlling. Laging gusto siya ang masusunod at hindi nagpapatalo. Pero bakit siya hinahabol? Dahil sa dominance. Evolutionary speaking, ang mga babae wired to be attracted sa mga lalaking may leadership at kayang mag-survive. Yung tipong kaya kang ipagtanggol, kaya kang i-provide an, o kaya niyang ipakita na siya yung in control.
Kaya kahit sabihin ng babae na gusto ko yung humble at mabait, mapapansin mo na yung puso nila napupunta sa mayabang na confident. Kasi yung humility na sobra, minsan nagmumukhang weakness. Ngayon, mali ba maging alpha? Hindi. Ang mali ay yung pag-abuso dito. Yung tipong ginagamit ang pagiging dominant para maging toxic, para apihin o para kontrolin ng babae. Dito nagiging red flag. Kung lalaki ka, ang lesson dito, hindi masamang maging confident, pero dapat may balance. Alpha mindset plus respeto. Deadly combo. Hindi ka lang hinahangaan, minamahal ka pa ng totoo. Pangatlong uri, ang rebelde o bad boy. Kung may trope na paulit-ulit sa mga pelikula, teleserye at kanta, ito na yon, ang bad boy. Yung tipong may sariling mundo, laging salungat sa rules, pasaway, pero may charm na mahirap labanan. At kahit sabihin ng mga babae na toxic o delikado, sila rin ang nahuhulog. Pero bakit? Ano bang meron sa mga rebelde na to? Una, adventure factor. Ang bad boy laging may daladalang thrill. Kung ikukumpara mo sa mabait at predictable na lalaki, yung rebelde unpredictable, hindi mo alam kung saan ka dadalhin. Pwede kayong mapunta sa isang spontaneous road trip o pwede rin siyang magdesisyon na wala na kayong communication kinabukasan. It's the uncertainty na nakakabitin at nakakakuryente. Pangalawa, power of defiance. Ang mga babae minsan naiintriga sa lalaking hindi natitinag sa rules ng society. Yung tipong, wala akong pake sa iniisip ng iba, gagawin ko gusto ko. May magnetism ang ganitong mindset kasi nagpapakita ito ng independence at lakas ng loob. Sa panahon ngayon, bihira ang taong hindi natitinag sa pressure ng environment, kaya kapag may isang lalaking ganon, stand out siya. Pangatlo, illusion of depth. Kapag may lalaking may scars, may past, o may mga bagay na parang mabigat dalhin, nagmumukha siyang malalim. At natural na nurturing ang karamihan sa babae, kaya may instinct silang, baka ako yung makakapagbago sa kanya. Ito yung tinatawag na savior complex. Kahit alam nilang delikado, pumapasok pa rin sila kasi may hope na baka sila yung makakapagpaamo sa rebelde. Ngayon, saan nagiging red flag? Paso kapag yung pagiging bad boy ay walang growth. Ibig sabihin, hanggang pa-cool lang pero walang direksyon. Kapag yung pasaway ay nagiging destructive, halimbawa bisyo, pananakit o pananakit sa emosyon, sabi kisin kapag ginagamit ang pagiging rebelde para takasan ang responsibilidad. Pero bro, eto yung twist. Hindi naman masama kung may konting bad boy edge ka. In fact, nakakadagdag siya ng spice. Pero ang tunay na alpha rebelde ay marunong ding mag-control. Hindi lahat ng laban papasukin. Hindi lahat ng temptation susundan. Kaya kung lalaki ka, huwag mong habulin ang image ng pagiging pasaway lang. Habulin mo yung essence ng independence at freedom.
pero laging may wisdom, kasi real talk, oo, nakaka-attract ang bad boy. Pero yung lalaking may rebel edge, at the same time may prinsipyo, siya yung hindi lang hahabulin, kundi hinding-hindi bibitawan. Pang-apat na uri, ang overly ambitious o career-first guy. Kung sa unang tingin parang good trait ang pagiging masipag, driven at may pangarap, bakit red flag para sa maraming babae ang sobrang ambitious na lalaki? Simple. Kasi madalas nauuna ang career kaysa sa relasyon. Ito yung klase ng lalaki na halos wala ka ng oras para sa kanya dahil laging nasa trabaho, laging nasa meeting, o laging may bagong project. Sa umpisa, nakaka-attract siya kasi nakikita ng babae na may direksyon, may pangarap at may lakas ng loob para abutin yon. Sa mata ng iba, siya yung ideal man. Pero kapag naging partner na, dito lumalabas yung problema. Bakit pa rin hinahabol ng babae ang ganitong uri ng lalaki kahit red flag siya? Una, security. Ang lalaki na ambitious at hardworking, kadalasan nagtatagumpay sa buhay. At sino ba namang hindi maa-attract sa taong kayang magbigay ng stability sa hinaharap? Kahit sabihin ng babae na ayaw niya sa lalaking walang oras, ramdam niya rin yung comfort na baka siya na ang makasama kapag dumating na yung success. Pangalawa, status at pride. Aminin natin, sa lipunan, may bigat kapag ang partner mo ay successful. Kaya kahit minsan nalulungkot yung babae na hindi siya priority, may pride siya sa sarili na ito yung lalaking pinili ako kahit busy siya. Parang may kasamang sense of achievement. Pangatlo, hope for balance. Maraming babae ang nag-iisip na baka sa simula lang siya busy, baka pag okay na career niya, magiging focused na siya sa akin. Kaya kahit nasasaktan, kahit nakakaramdam ng neglect, pinipili pa rin nilang manatili. Kasi umaasa sila na darating yung oras na sila naman ang magiging priority. Pero tropa, eto yung downside. Kung ang lalaki hindi marunong maglagay ng boundary sa trabaho at personal life, unti-unting mawawala yung init sa relasyon. At dun pumapasok yung red flag. Ang partner nagiging parang pang-background lang habang lahat ng energy nasa pangarap. Kung lalaki ka, anong matututunan dito? Hindi masamang maging ambitious. In fact, dapat nga lahat tayo may pangarap. Pero kung gusto mong manatiling mahalaga yung relasyon mo, kailangan matuto kang maglaan ng oras. Kahit gaano kalaki ang vision mo, kung hindi mo pinaparamdam na priority pa rin siya in some way, darating yung oras na kahit anong yaman o success mo, wala nang halaga kasi wala na yung taong nagmamahal sa'yo. Ang tunay na stoic wisdom dito, balance. Oh, build your empire, pero huwag mong kalimutan yung mga taong handang samahan ka habang binubuo mo to. Dahil kung makakarating ka man sa tuktok, pero mag-isa ka, wala rin.
Panglimang uri, ang charmingly irresponsible. Ito yung tipong lalaki na ang gaan kasama. Parang walang problema sa mundo. Lagi siyang may jokes, laging may energy. At parang kahit gaano kabigat ang araw ng babae, pag kasama siya gumagaan ang lahat. Sounds perfect, di ba? Pero ito yung twist. Madalas kulang sa sense of responsibility. Hindi niya masyadong iniisip ang future, hindi rin siya consistent sa commitments, at minsan parang bahala na si Batman ang mindset. Sa umpisa, sobrang saya. Parang every moment with him ay adventure, laughter, at walang stress. Kaya kahit alam ng babae na red flag ito, kasi paano kung seryosohan na ang usapan? Nahuhulog pa rin sila. Bakit? Una, emotional relief. Sa mundo ngayon na laging puno ng pressure, deadlines at expectations, ang babae natural na mahuhulog sa isang taong kayang gawing magaan ang lahat. Yung tipong kasama mo pa lang, parang escape na mula sa stress. Pangalawa, youthful energy. Kahit anong edad, may magic ang taong marunong tumawa at mag-enjoy sa buhay. Nakakahawa yung energy at parang bumabata ka rin kapag kasama siya. Kaya kahit alam mong hindi siya stable, gusto mo pa ring bumalik sa kanya dahil sa saya. Pangatlo, illusion of compatibility. Kapag masaya ka sa isang tao, minsan napapaisip ka na baka siya na nga. Kahit kulang sa responsibility, yung consistent joy na dala niya nagiging dahilan para i-ignore mo ang red flags. Pero ito yung downside. Kapag dumating na yung seryosong stage ng buhay, bills, pamilya, mga pangarap, hindi sapat ang jokes at good vibes. Doon pumapasok ang problema kasi walang foundation. Yung attraction na dulot ng saya, napapalitan ng frustration kapag hindi niya kayang panindigan ang reality. Kung lalaki ka, ang lesson dito malinaw. Walang masama kung masayahin ka, kung chill ka, o kung gusto mong i-enjoy ang buhay. Pero dapat may backbone kasi ang tunay na lalaki, hindi lang marunong magpatawa, marunong din magpasa ng bigat kapag kailangan. Kung kaya mong pagsabayin ang humor at responsibility, hindi ka lang magiging good time, magiging lifetime ka. So ayon, napag-usapan natin yung limang uri ng lalaki na tinatawag na red flag ng mga babae. Pero sila rin yung madalas hinahabol. 1. Yung misteryosong parang puzzle. 2. Yung alpha na confident na minsan mayabang. 3. Yung rebelde o bad boy na laging may thrill. 4. Yung overly ambitious na career first. 5. At yung charm boy na irresponsible pero nakaka-addict kasama. Kung titignan mo, may pattern. Lahat sila may extreme traits na nagiging attractive kasi nagbibigay sila ng excitement, thrill, a sense of security. Pero lahat din sila may bitbit na risk. At dito papasok yung maturity. Hindi masama kung may konti kang ganitong traits, pero ang tunay na malakas na lalaki, marunong mag-balance. Hindi lang misteryoso, kundi marunong magpakatotoo. Hindi lang alpha, kundi may respeto. Hindi lang rebelde, kundi may prinsipyo. Hindi lang ambitious, kundi may oras sa mahal niya. At hindi lang masayahin, kundi may paninindigan.
Kaya tropa, kung lalaki ka, ang tanong, alin dito yung meron ka? At paano mo babalansehin para hindi ka lang red flag, kundi keeper? Kung babae ka naman, tanungin mo sarili mo, bakit ka nahuhulog sa mga red flag? Dahil ba sa thrill, sa hope o sa illusion? At handa ka ba na harapin ang consequences kung pipiliin mo sila? At bago natin tapusin, isang hamon. Piliin mo hindi lang yung taong nagpapasaya sa iyo ngayon, kundi yung taong kayang sumabay sa hirap, sa future, at sa growth mo bilang tao. Kung nagustuhan mo itong video, huwag huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Share mo rin ito sa tropa mong laging napapahamak sa red flag relationships. Baka ito na yung wake-up call nila. At syempre, abangan mo yung susunod nating usapan dito sa Channel Straight Talk, walang filter, para sa growth at real talk sa buhay.